Napuno ng mga bulaklak, lobo at malakas na hugulhol ang libing ng 13 anyos sa si Charles kahapon. Kasama ang mga kaklase, kaibigan at kaanak, tanging sigaw nila ang hustisya. Si Charles, ang 13 anyos na balot vendor na nasawi matapos pagbabarilin sa isang lamay noong 15 ng Setyembre sa Barangay Pulay, Villasis, Pangasinan.
Minsan po, titignan na naman niya yung picture ng kapatid ko. Eh, maaalala na naman niya na wala na pala yung anak niya. Yun nga po eh, hindi pa rin po niya talaga, ano, wala. Wala po talagang ano. Hindi po talaga namin matanggap yung nangyari sa kanya.
Sa investigasyon ng PNP Villasis, napag-alaman na biktima si Charles ng misidentification. Ayon kasi sa sinumpaang salaysay ng saksi sa insidente, magkahawig umano si Charles at ang 21 anyos na target ng mga sospek.
Base sa mga saksi natin ay galing po kasi sa inuman itong yung supposed to be target natin na tinitignan natin at yung suspect po natin. So mayroon pong nangyaring gulo doon prior sa pamamaril na kung saan present po yung supposed to be target natin at saka yung minor de edad na naging mistaken identity nga po.
Hindi muna isinapubliko ng PNP ang pagkakakilanlan ng sospek habang inihahanda na ang kasong murder at 2 counts ng frustrated murder laban dito.
Na-assure naman natin na yung justice para doon sa bata na biktima natin ay maibibigay po natin. Kaya po pinag-aaralan natin mabuti itong kaso para magkaroon po tayo ng airtight na case laban po dito sa mga assailants po natin.
Malapit na po talaga. Kasi po, hindi naman po kami pinapabayaan ng kapatid ko na siya po talaga ang nagtuturo, na siya po talaga ang salarin.
Mensahe naman ng kapatid sa sospek.
Ang mensahe ko sa nang patay sa kapatid ko, napakawalang hiya mo. Sana bago ka bumaril, tignan mo muna kung sino binabaril mo. Napakahirap eh. Parang panaginip lang itong nangyayari sa amin ngayon, hindi pa rin kami makapaniwala sa ginawa niya.
Umaasa naman ang pamilya na mahuli na ang sospek sa lalong madaling panahon at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Charles. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.